Bakit ba nauso? May nagpo-uso, estudyante.
May isang, may isang student kasi boom.
Bakit ba nauso? May nagpo-uso, estudyante.
May isang, may isang student kasi boom.
Bakit ba nauso? May nagpo-uso, estudyante.
May isang, may isang student kasi.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At tatlong ulit po natin pinarinig sa inyo ang video mga ka-AlDub na kung saan eh sapul na sapul na naman po ang boses ni Maine Faulkerson. Ito yung un ito yung huling boses ha, yung malaking boses, kung mapapansin nyo na may lumiit yung boses. Hindi po naging mahinhin yung salita. Narinig niyo yun mga ka-AlDub. Well, balikan nyo po sa una. Malalaman at malalaman po ninyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan pa po ba nating i-memorize? Kailangan pa po ba nating sabihin o ipaliwanag sa mga taong bulag at bingi sa katotohanan? Sa mga taong hindi po nagugustuhan yung mga sinasabi natin at pinapaliwanag. Gaya nga po ng mga sinasabi ni Mister Destiny, gaya nga po ng mga madalas kong pinapaliwanag na may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang iba to, lalo na nga po pagdating sa social media, sa mga galit na galit po sa atin, sa mga inis na inis po sa akin, okay lang naman po yun. Kasi alam po nila na kapag si Mister Destiny nagbigay ng balita, kapag si Mister Destiny nagbigay ng mga update, talagang basag sila. Gaya po nito, tatlong babae lang po yun. Di po ba? O sa mga hindi po nakakakilala, una, si April. Pangalawa, si Angel. Pangatlo, pangatlo si Risa. Eh sino yung isang babae? Po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako hindi ako namimilit ha. Kumbaga kung ano po yung pananaw at paniniwala po ninyo, nirerespeto ko po yan at ginagalang. Kumbaga ano man po yung mga nababasa at napapakinggan po ninyo, kampante lang. Di po ba? Maging relax lang. Malay nyo, dumating yung point mga ka-AlDub na tayo yung wagi. Dumating yung point na kumbaga maging matatag at maging kampante. Sa dami kasi ng mga sinasabi nila at binabalita. Sa dami kasi ng mga Kumakalat ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Talagang mapapaisip ka. Talagang mapapatanong ka kung bakit nga po ba may mga bagay-bagay na nangyayaring ganito. Bakit alam naman po natin na kumbaga si Menggay na nga talaga yung kasama ng pamilya Mendoza at pamilya Faulkerson, eh wala pa rin nagre-react. Ito yung sinasabi nating family bonding moment po ba? O baka sabihin nyo, hindi, kahapon lang yan. Di po ba? Yun naman po eh. Pag nag-post po kasi sila, late na. Di po ba? Kumbaga hindi talaga nagpo-post yan si Alden ng yung mismong, ah, pansinin nyo yung damit po niya. Di po ba? Kulay black. Pansinin nyo po yung babae na kasama niya sa photos. Hindi po ba kulay black din? O, ako, sabi ko nga po sa inyo, si Mister Destiny, malawak po ang mga nakukuha nating impormasyon. Malawak po ang mga nagbibigay po, ang ibig kong sabihin, ang mga nakukunan po natin ng update. Kasi ako po yung tipo na talaga naghahanap. Ako po yung tipo na nag, kumbaga gusto makakuha ng mga update. Kaya nga kita mo, hindi ko napapalagpas yung mga post nila eh, Menggay, post ni Alden, post ni Congressman, post ni Ibyang, pati po sila Christopher Me nakukuha ko, pati kay Ogie Diaz. Kasi nga po mga kaaldab, kumbaga naghahanap tayo eh, naghahanap tayo ng mga nangyayari at nagaganap. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung iba sinasabi na ginagamit lang daw po nila Alden at ni Kathryn ang mga fans ng KathDen para kumita yung pelikula. Totoo naman eh. Kasi kita nyo, aga naman po magbenta ng ticket. Anong purpose niya pag nagbenta ka ng ticket? Kapag maaga na, siyempre sold out na siya. O magbubukas ka na naman ng bagong sinihan para doon mo ipa-black screening. Para yung araw din na yon, eh, kita ka na agad. Yung araw na yon, eh, marami nang manonood kasi kumbaga tatlong araw pa bago i-showing yun eh. Di po ba? Pagka nag-black screening ka, tatlong araw bago ipalabas sa buong sinihan. O, at least ikaw nakauna ka na. Yun yung pinupunto ron kaya po may mga black screening. May kukwento mo na na napakaganda ng pelikula, panoorin nyo. Yun ang gustong mag- mangyari nila Alden Richards at ni Kathryn. Kaya nga po, tuwang-tuwa ang G M A Network at ang A B S C B N. Kasi sina Alden at si Kathryn, bayad na yan. Lahat ng mga staff, crew. Kaya obligasyon na lang nila yung mag-promote.
Kaya nga po sabi ko sa inyo, napakalaki na ginastos na kailangan pong mabawi. Dito pa lang makikita nyo na eh. September pa lang po nagbebenta na ng ticket. September pa lang po sold out na po raw yung mga ibang ticket. Lalo na nga po daw sa S M. Tapos sasabihin nila na wala naman daw ganon, wala naman daw ganyan. O, sila po yung bitter. Sila po yung apektado. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po kayo eh. Maging kampante, maging matatag. Ang daming mga kwento na lumalabas pero kumbaga pag dumating po yung point na matapos lang po yung pelikula, wala na. Kita nyo ah, ang laki talaga ng bias yung pelikula po ni Heaven at ni Alden. O nasaan na? Hindi po ba naipit na siya sa sitwasyon na kumbaga nakakalungkot? Hindi po ba naipit siya sa sitwasyong kumbaga yung alam mo nyo na mga kaaldab, yung tipong kumbaga sayang, dapat pinalabas na nga po yung pelikula nila Alden at ni Heaven. Paano pa maisisingit yung pelikula nila Heaven at ni Alden? Gayong simula't simula pa lang po, eh sa black screening na nga po nakatutok. Bukod sa Pulang Araw, doon naman po sa pelikula ng Hello Love Again. Tapos napakarami pang post, update. Tapos sinasabi po nila apektado raw po ako kasi marami raw kumakalat na post nila Kathryn at ni Alden. Eh, edited lang naman po yun at hindi naman po yun totoo. Di po ba? Mga pinagsama-sama lang po nila mga video yun para masabi na magkasama, tapos yung mga photos. Ang galing din po talaga ng apps sa mga cellphone. Talaga nagagawa po, magagawa mo nyo po talaga yung imposible. Magagawa nyo yung mga bagay-bagay na kakaiba, na talagang mamamangha ka, biruin nyo. Di po ba? Kaya sabi ko sa inyo, yung apps na kumbaga ginagamit nila, talagang kayang-kaya mo magpalit, kayang-kaya mong gawin o baguhin yung mga bagay-bagay na gusto mo, na ikaw po yung masusunod. Di po ba? Real talk to mga kaaldab. Well, ulitin ko, dito po sa mga ina-update ko, pinapakita ko po sa inyo, hindi po ako namimilit. Kung ayaw po nyong maniwala, nire-respeto ko po yan at ginagalang. May kanya-kanya po tayong opinyon at reaksyon. Kung sa tingin nyong hindi si Maine Mendoza yan, Ibang tao yan, si Lola Linda yan, sina ano yan, si Catherine yan, okay lang po. Ang importante lang naman po, at least mapapaisip sila kung sino nga po ba yung totoong kasama ni Alden Richards etong weekend na to. O baka sabihin nyo, Monday yan, Mister Destiny, hindi po. Pansinin nyo yung damit ni Alden at kulay itim, di po ba? May naganap na, may nangyari na. Kaya lang, hindi lang talaga nila pinapakita at pinaparamdam dahil maraming bitter pagdating sa AlDubnation. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Mengay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.